Yon mga idol! Magandang hapon sa inyo lahat. After work mga idol. Siyempre, bago tayo umuwi, manguha tayo ng magugulay. Yan ang nakuha namin nila partner. Gabi. Gagata namin yan mamaya ang gabihan namin. Ulam mga idol. Kaso lang yung may-ari niyan, ang dating daw ay ano pa, gabi. Kaya nagpaalam na kami sa ano, sa puno. Ay sa puno, sa dahon ng gabi may paalam mga idol. <laughs> Linggo pala, ibiyahe na kami. Punta na kami ng Manila natin. Uwi na kami ng Manila. Natapos na kami dito sa aming last site. Maganda ngayon yung ano eh, panahon. Saka yung ilog natin ni ano, kalma siya, kalma. Hindi gaya kahapon ni mataas yung ilog. Ngayon ni kalmada. Bukas ay linggo. Ang gagawin namin bukas ay maghahakot na lang kami mga idol. Andun yung aming makina oh. Sa likod ng puno na yan. Kahapon yung tali namin dito mga idol ay naputol. Sa lakas ng ano, agos ng ilog. Yun oh, tali namin oh, hanggang dito yun oh. Naputol siya mga idol. Kahapon yung tubig dito ay ano, apaw-apaw dito. Lampas dito yung tubig oh. Kahapon, buti ngayon ay okay na siya. Ang kakain pala nito ay ano, 8 tao. Siyempre, naluluto ito ay yung kababayan kong Bicolanong Uragon. Shout out, partner GC.
Shout out!
Sana yung probinsya mo sa Bicol, partner.
Ban!
Shout out sa mga ano yan, Sorsogon. Mga apelyido ay mga ano, Castillo. Shout out sa mga Castillo dyan. Andito si Trupa.
Buhangin.
<laughs> Castillo Buhangin. Ayon mga idol. Nalinis na ni partner ang aming gabihan mga idol. Merry Christmas pala sa aking ano, lupang sinilangan, Mercedes, Camarines Norte. Merry Christmas sa inyo lahat. At ako uwi ako ng Valenzuela City. Mamimiss ko na ang probinsya ko. Kaso doon ako uwi, gawa ng magpapakasal na ako. <laughs> Joke lang, siyempre, nag-refer muna bago tayo pakasal mga idol.
Mga idol, bye-bye. Uuwi na mga hampas lupang manlulupa. Thank you for watching. Mga machup chup.